Iginihit ni Wang Yi na dapat umanong isauli ng gobyerno ng Pilipinas ang Pag-asa Island sa China upang makaiwas ang bansa sa gulo at bagsik ng
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na bigla umanong nagsialisan ng mga barko ng Chinese Coast Guard at militia sa Ayungin Shoal matapos biglang dumating ang aircraft carrier ng Estados Unidos na USS Ronald Reagan sa lugar. Sinabi sa report na bahagi umano ng misyon ng USS Ronald Reagan aircraft carrier ng Estados Unidos ang magsagawa ng maritime patrol sa buong West Philippine Sea at bantayan ang sitwasyon ngayon sa Ayungin Shoal. Agad naman nagsialisan ng mga barko ng China sa lugar, ngunit sinabi ng mga eksperto na siguradong babalik din kaagad ang mga Chinese kapag nakaalis na ang US aircraft carrier sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na malaking tulong umano ang presensya ng US Navy sa West Philippine Sea dahil alam nila na takot ang mga Chinese na kumprontahin ang mga Amerikano. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng Chinese Ministry of Foreign Affairs na dapat umanong isauli ng gobyerno ng Pilipinas ang Pag-asa Island sa China upang makaiwas ang bansa sa gulo at bagsik ng Chinese military. Iginihit ni Wang Yi na ang Pag-asa Island o kilala sa China bilang Zhongyi ay dapat isauli ng Pilipinas sa China dahil ang isla ay sakop umano ng kanilang bansa at walang karapatan ng Manila na magtayo ng mga infrastruktura at magpadala ng mga sundalo sa lugar. Sinabi niya na patuloy na hinihimok ng Chinese government ang Pilipinas na ibalik sa China ang pagkokontrol sa Pag-asa Island at iligal umano ang pananatili ng ilang mga Pinoy na residente sa nasabing isla.
Ngunit sinabi naman ng Philippine Department of Foreign Affairs na wala umanong karapatan ng China na angkinin ang Pag-asa Island dahil malinaw umanong napakalayo nito mula sa Chinese mainland at sakop din ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ayon sa international na batas. Iniulat ito matapos bigyang diin ng Philippine Coast Guard ang kahalagahan sa paggamit ng mga pribadong supply boat para sa kanilang operasyon sa BRP Sierra Madre upang hindi lalong tumaas ang tensyon laban sa China o sa iba pang mga claimant country sa West Philippine Sea. Ipinaliwanag ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Jay Tarriela na nais patunayan ng gobyerno ng Pilipinas na umaayon ito sa international norm ng non-militarization sa dispute sa nasabing pinag-aagawang karagatan sa pamamagitan ng hindi paggamit ng mga Navy vessel sa kanilang resupply mission. Sinabi ni Tarriela na hindi nila nais na i-provoke ang sinumang nais nilang ipakita sa mundo na sumusunod sila sa international norm ng non-militarization at hindi rin sila lalabag sa anumang probisyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Matagumpay na nakapasok ang Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal matapos makaiwas ito sa mga barko ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia, at dahil dito nakalapit ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre at nakita nila ang tunay na estado ng nasabing grounded Navy ship. Ang Philippine Coast Guard ay nag-escort ng dalawang vessel sa isang resupply mission sa BRP Sierra Madre, isang World War II era na barko na nakaground sa Ayungin Shoal mula pa noong 1999 at tumatayo ito bilang simbolo ng pag-angkin ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nanindigan si Tarriela na nasa panig ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines, naniniwala sila na nagsasagawa pa rin ng ligtas na routine operation pagdating sa mga resupply mission nito sa BRP Sierra Madre.
Sinabi ng Armed Forces of the Philippines na illegal ayon sa international na batas ang shadowing ng mga Chinese fighter jet sa isang sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas sa panahon ng Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas at Australia sa West Philippine Sea ayon sa international na batas. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na kung susundin natin ang United Nations Convention on the Law of the Sea, iligal ang pagkakaroon ng sasakyang panghimpapawid na ito ng China dahil malinaw na tinukoy ng UNCLOS na ang maritime area ay kabilang sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Dagdag niya na wala silang dahilan upang mapunta sa lugar na iyon at marami pang mga aktibidad na magdudulot ng pinsala o maaaring magresulta sa mga aksidente, ngunit lumipad din sila mula sa malayo kaya hindi nagkaroon ng anumang aksidente. Pinaikutan ng mga Chinese jet ang isang Super Tucano Light Attack Aircraft ng Philippine Air Force sa Hubo Reef sa Kalayaan Island Group noong umaga ng November 26 habang isinasagawa ang Maritime Cooperative Activities sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner na nag-iisang lumipad ang eroplano ng Pilipinas nang makasalubong ang mga jet ng China sa paligid nito. Idinagdag niya na pinapanatili nito ang isang tuwid na landas at nagawang kumpletuhin ang pagpapatrolya sa kabila ng pakikialam ng Beijing na walang mga hamon sa radyo na inilabas. Sinabi naman ni Aguilar na ito ang unang pagkakataon na sinalubong ng mga fighter jet ng Beijing ang sasakyang panghimpapawid ng Maynila, ngunit binanggit niya na ang pagsasanay ay ginawa rin ng higanteng East Asian sa ibang mga bansa.